Mga kasama, nakadali din tayo. Bakukok. Yan. Ngayon pa lang tayo nahulihan mga kasama yan. Bakukok. Okay. First catch. Bakukok. Nalulun. Yan, nalulun.
Inabutan na tayo ng gabi, pero isa pa rin ang nahuli natin.
Hirap tanggalin.
Mahirap kasi mga kasama yun dahil sobrang init pa rin ang panahon. Ayun, nakaisa tayo. Ay ang taga natin, hook natin ay number 19, kaya maliit lang.
Hirap tanggalin. Uy. Kabit sa kanya.
Kaya pag nalulun, ang hirap tanggalin yan. Parang wala na, mamamatay ng isda sa bago matanggal yung hook. Grabe. Kasi ang liit lang ng hook natin.
Ito yung bibig niya.
Wala pa tayo pang tanggal, kaya yun, kinuha ko lang ng yan, tatanggal ko pa rin. Okay, salamat sa walang sawang panood sa aking mga video. Wala tayo masyadong upload ngayon. Okay, kasi sobrang init mga kasama dito. Grabe ang init kaya hindi tayo magpag-fishing na maayos.
Oh.
Okay. Hanggang dito na lang ang aking video. Maraming salamat. Sige, hanggang ngayon oh, hindi ko pa rin matanggal kasi talagang lulun.
1-0.
Nung natanggal ko ng ang hook mga kasama, yung hook na 8 na.
1-0 tayo mga kasama. Oh.
Sabihin, nagkabinbin na yung hook kasi medyo malambot lang yung hook natin.
Yeah. Okay.
Okay, yun, natanggal na rin natin. Okay, thank you. Thank you for watching. Bye-bye. Assalamualaikum. Keep safe always mga kasama.
Pain muna tayo. Nadali.